At kinuha nila ang bangkay ni Jesus. Ng bagong kayang libing. Inilagay sa libingang yari sa bato. Iginulong ang isang malaking bato na tumakip sa pintuan nito. At sila ay lumisan. Naganap na ang propesiya ni Simeon kay Maria.
Resurrexit, sicut dixit. Alleluia, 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 alleluia. Ora pro nobis Deum, ora pro nobis Deum, ora pro nobis Deum. Alleluia, alleluia.
Ayun siya, oh, doon sa dome. Doon sa dulo.
Mabuhay si Jesus! Palakpakan po natin ang Kristong muling nabuhay. Mabuhay si Kristo! Mabuhay!
Igagawad po ang huling pagbabasbas. Tayo po ay manatili po.
Matuwa at magalak, O Birheng Maria, Alleluia. Sapagkat tunay na muling nabuhay ang Panginoon, Alleluia. Manalangin tayo. O Diyos, na sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ng iyong anak, na si Kristong Panginoon namin, minarapat mong paligayahin ang mundo. Hinihiling namin sa iyo na alang-alang sa Birheng Maria, na kanyang ina ay makamtan namin ang kaligayahan sa buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen.